Good morning mga kalaki, July twenty-six na! Yay! July twenty-six na po mga kalaki at syempre po, nako po, nakapagpanalo na naman po tayo mga kalaki ng five-digit lucky numbers po sa atin po kagabi po mga kalaki. Nagba-, nabasa ko po kanina lang pagising ko, nanalo siya ng five uh, digit lucky numbers po sa Lotto. Siguro mga fifty thousand po yun. Congratulations po sa inyo. At syempre po mga kalaki, ito po ang mga magaganda nating mga tips ngayon po mga kalaki, ngayong umaga naman ha. Two-digit lucky numbers po sa mga mahihilig po dyan tumaya sa Weteng, sa National at sa two D Lotto. Ito po ibibigay natin mga sa inyo mga kalaki, mga sumadang malupit na mga two-digit lucky numbers po galing po sa libro ni Lola Carmen na pinag-partner-partner ko, pinag-combine-combine ko, kaya ibibigay ko po sa inyo. Ang tanong ko, gising ka na ba? Kung gising ka na mga kalaki, kunin mo na ang mga listahan mo, ilista mo na mga lucky numbers na babanggitin ko, at pag nagustuhan mo, ilaban mo yan, alagaan mo ng tatlong araw bago mo bitawan or palitan. Kaya kung ready ka na at gising ka na, bye, sabay-sabay na po tayo mga kalaki. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Ayan po mga kalaki, kung meron po akong bayan na hindi po mabanggit, sabihin nyo lang po sa akin ha, dahil ngayon pong umaga mga kalaki, naku po, maulan. Ayan, madilim pa po sa labas ko mga kalaki, madaling araw pa lang po. Maya-maya, sisikat na po ang haring araw. Kaya po mga kalaki, bigay-bigay muna tayo ng vlog, ng panonood sa mga lucky numbers sa vlog habang wala pang masyadong bumibili. Kaya mga kalaki, singit-singit. Ito na po ang mga two-digit lucky numbers. Umpisahan po natin sa bayan ng Roxas, nine dos, Capiz, eight tres, Bohol, five twenty-four, Bulacan, six twenty-one, Baguio, twelve seventeen, Bicol, three nine, Batangas, twenty-five dos, Bataan, eight twenty-one, Butuan, three fifteen, Benguet, one four, Iloilo, seven twenty-two, Leyte, twenty-one twenty-five, Samar, twenty-four twenty-nine, Quezon City, two eleven, Pampanga, thirteen twenty-eight, Pangasinan, nine sixteen, La Union, one fourteen, Nueva Ecija, two twenty, Nueva Vizcaya, five twenty-two, Ilocos Sur, fourteen twenty, Ilocos Norte, two thirty-one, Masbate, eight nineteen, Isabela, thirty-one twenty-three, Tuguegarao, five tres, Marinduque, twenty-eight nineteen, Caloocan, twenty-three thirty-four, Muntinlupa, one thirty-two, Palawan, twenty-six fifteen, Zambales, fourteen seventeen, Apayao, five twenty-three, Cotabato, thirty-two twenty-one, Binangonan, Rizal, one eighteen, Morong, four thirty, Cebu, six thirty-two, Aklan, eighteen nine, Aurora, one Gs, Laguna, twenty-seven twenty-eight. Quezon, sixteen thirty. Olongapo, four one. Parañaque, twenty-three twenty-nine. Manila, sixteen twenty-eight. Pasig, ten seventeen. San Juan, twenty-three fourteen. Tabuk, twenty-one eighteen. Romblon, nine thirty. Angono Rizal, five twenty-six. Montalban Rizal, two twenty-four. Antipolo, seventeen twenty-eight. Taytay Rizal, six one. Cainta Rizal, four twenty-nine. San Mateo, thirteen twenty. Davao, thirty-one thirty-three. Tarlac, five nineteen. Ayan mga kalaki, puputulin muna natin dyan para sa masusugid nating mga lucky followers na nag-aabang po lagi sa atin tuwing umaga. Ayan po, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin na para makatanggap po kayo ng mga legit na, na lucky numbers. Ingat-ingat po kayo sa mga fake account mga kalaki na mga ginagaya po ako, kinukuha yung picture ko, ginagawang profile, hindi po ako yan. Baka mali po kayo na nasasalihan ng private consultation, nako, hindi po ako yan. Baka mali po kayo na naifa-follow, hindi po ako yan. Subukan niyo pong tawagan yung mga fake account na yan na ginagamit yung mukha ko. Hindi po sasagot yung mga yan kasi fake po sila mga kalaki. Ito po ang legit na account natin na ginagamit ngayon, Red Parunquin, na merong one hundred seventy-two thousand followers. Nakasama ko si Lola Carmen at naka-yellow t-shirt ako ha. Titignan niyo po ang followers, hindi po nadadaya ang followers. Okay? At syempre po, Aris Gatchalian. Ayun po yung legit na account namin sa Facebook at meron din po tayong YouTube. Ang YouTube natin, Red Parunquin po, na merong seventeen thousand followers at syempre po TikTok na merong four hundred forty-five thousand followers. Ay po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, nag-share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, at naka-follow ha, basta naka-follow, may libreng lucky numbers ka na mga kalaki, ibibigay ko yan sa'yo, i-message ko sa messenger mo at tatayaan mo ng three days bago mo po palitan. Okay, tandaan niyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ng may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months pag sumali ka sa private consultation ng uh, tatayaan mo sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, sa National, sa Jueteng at sa S T L mga kalaki, ako po ang magbibigay sa iyo. At syempre po mga kalaki, i-code ko pa ang birth month at birth year mo. Baka dito swertehin ka mga kalaki pag na-code ko yan ng tama. At syempre po mga kalaki, sa mga interesado po, ah, message na po kayo sa messenger ko. Make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit lang ang kausap mo ako at hindi po yung mga gumagaya sa atin mga kalaki. Okay, may membership po yan, good for three months naman po. Ibig sabihin tatlong buwan po tayong magsasama. At bibigyan ko po ng discount ang mga sasali ngayon para makahabol po kayo sa discount para member ka sa akin ng three months ng July, August at September. Ito po ay para sa mga interesado lang. Ano po? Intindihin niyo mabuti ha. Sa mga hindi po interesado, marami po kayong mapapanood na lucky numbers din sa amin. Nakapost po yan sa Facebook araw-araw. Kaya kung interested ka na subukan at mabago ang mga laro mo dyan, bibigyan kita ng magagandang tips at codes, magpa-member ka na po sa private consultation. Kayang-kaya natin mga kalaki.
Marami na po tayong napanalo ha. Nakapost po yan sa Facebook araw-araw. Legit po yung mga account na yan. Kahit na i-chat nyo sila, sasagot yung mga talagang winners po sila. Okay, ituloy na po natin ang pamimigay ng mga two-digit lucky numbers dito po sa Quirino. Okay, Quirino, ang two-digit lucky numbers mo ay number sixteen twenty-four, Bacolod. seventeen twenty-one, Cavite. six two, Taguig. fourteen twenty-nine, Mindoro. six thirty-three. Ayan po mga kalaki, kompleto po ang mga lucky numbers na two digit. Pwede niyo po yan i-rumble pag gusto niyo, pati po ang three digit mamaya at four digit, okay? At ito na po paborito ng lahat, ang shout out time. Shout out po tayo sa, ayan po, sa bayan po ng Nueva Vizcaya naman po, diyan po sa may Bayombong, Nueva Vizcaya po, ayan po sa Pamilya Nunez. Pamilya Nunez po, shout out po sa inyo dyan. Maraming maraming salamat po sa walang sawang panonood. Ayan po sila Sir Frederick. Hello po sa inyo. Bibigyan ko po siya ng two-digit lucky numbers. Request niya sa weteng. Ibibigay ko agad sa iyo mga kalaki. At syempre po, dito naman po sa mga driver naman po dyan, sa may taxi driver naman po dyan sa may Quezon City. Ayan po, sa Quezon City, Araneta Center po dyan sa mga taxi driver dyan. Ayan, kila Kuya Mario, hello po, shout out po sa inyo. At kila Kuya Jose, hello, hello, hello po sa inyo. Maraming salamat po. Ang request naman po nila, S T L din po. Sige po, bibigyan ko kay two-digit lucky numbers para po sa inyo. Good luck mga kalaki. Gising na, mananalo tayo, claim it.